So, eto guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store Business. Mag-update po tayo guys ng price update po tayo ngayong 2025 dito sa ating tindahan. Ay may mga nagmahal pong mga items katulad nga po itong Ginebra San Miguel guys. Alam ko sa inyo ay nagtaas na po ang iyong Ginebra San Miguel. Magkano na po ang bayad sa inyo ng isang 4x4 na Ginebra San Miguel? Ito po yung guys ay super mabenta po sa amin dito sa ating tindahan at talagang ito po yung mabenta-mabenta to. So, ang benta ko dito guys ay 150 na. 150 na po itong ating gin na 4 kantos at ang ating gin bilog na super mabenta ay ito po yung ating 75 pesos na po ito. So, naging 68 dati ay tumaas na po talaga siya at hindi na po kaya talagang pagmura-mura dito sa ating tindahan ngayon dahil malaki, malaki nga po ang puhunan ng mga alak. Kaya yung mga iba, itinatago guys yung mga stock ng Ginebra dahil nga ngayon January ay talagang nagtaasan na guys, hindi na talagang mapigilan. Buti na lang at nakapag-stock po tayo ng ilang box yung ating Ginebra San Miguel. So ano pa ba yung mga ibang nagtataasan dito mga presyo natin, kagaya ng ating mga sigarilyo. Yung mga sigarilyo natin ay nagtaasan na rin guys. Ang benta po natin ngayon ng ating Marlboro ay 10 pesos na. Ang bentahan po natin ng Chesterfield ay 8 pesos na rin guys yung ating bentahan ng ating tinatawag na Mighty. Yung Mighty ay ang bentahan din natin dito ay 9 pesos na yung ating Mighty guys. So halos lahat guys ay tumaas na ngayong January 2025 at talagang hindi na po talaga mapigilan yung ating pagtaas ng mga presyo guys. So pagdating naman natin guys dito sa ating mga soft drinks, mga inumin, ay update po natin ngayong presyo ngayong 2025. So mag-start po tayo dito sa ating Sting dahil tumaas nga po yung ating business permit. Kailangan po ay magtataas din po tayo ng konti at hindi po tayo nagbe-base lang po doon sa SRP. So ang ating Sting guys ay nagbebenta po tayo dito ng 25 pesos ang ating energy drink dahil ito po ay pinapalamig pa natin. So 25 pesos po ang benta natin dito. Hindi na po tayo nagbebenta ng 20 pesos dito sa Sting. So medyo mahal nga po yung ating Sting ngayon at ito po ay mabenta kapag summer guys. So ito ang paborito po ng lahat, yung talagang pang sosyalin, yung ating San Mig Light. Ang San Mig Light natin guys ay hindi po masyadong mabenta dito sa ating tindahan pero marami pong Bumibili kapag medyo may mga okasyon. So ang bentahan po natin dito ay 55 guys yung ating San Mig Light. San Mig Light at San Mig Apple ay 55 po ang benta natin dito dahil ginagamitan po pa natin to ng kuryente guys. So tapos pag nawala pa yung bote mo ay talong-talo ka na guys kapag hindi ka marunong dito sa mga debote guys. So ang susunod po natin guys yung ating Red Horse. Magkano ba yung ating bentahan ngayon ng Red Horse guys? Dahil alam po naman natin na nagtaas na rin po yung si Red Horse. Ito po ay ang tinatawag na stallion, yung ganitong kaliit na Red Horse ay 55 din po guys yung ating benta dito. 55 ba? 60, hindi, 60 na po guys yung ating benta dito sa ating stallion. 60 pesos na po ang ating benta. So medyo mataas na po talaga yung ating benta dito sa stallion ngayon. At hindi naman po ito fast moving guys. Mga weekend lang po malakas yung ating stallion. So balik po tayo dito sa ating Red Horse uli, yung ating tinatawag na 500. Ito po yung ang bentahan po natin dito ay 65 na guys. 65 to 70 ang benta natin dito. Depende yung gano'n nila, depende po yung customers guys kasi nasa tourist destination po tayo, tourist spot. Kapag turista ay mas mahal po ang benta. So ganito po yung ating benta dito, 65 na po ang benta natin dito sa Stallion. Yung iba ay 70 pesos na po ang benta nila dito sa Stallion. So wag po natin kakalimutan magpalagay ng deposito kung ay bumili sila sa tindahan nyo dahil experience ko sa bote pa lang ay luging-lugi na tayo guys. So yan ang ating presyo dito sa Red Horse, 65 to 70 ay pwedeng pwede na guys. So yan. Dito naman po tayo dito sa ating Coke na debote. So ito yung Coke na debote. Dati ang benta natin dito ay 10 pesos guys, ay hindi na po natin kaya ng 10 pesos. Ang benta po natin dito ay 12 pesos na guys dahil minsan gumagamit pa tayo ng plastic at saka straw guys, at saka yung tawag dito yung chiller. So kailangan at 12 pesos na po ang benta natin dito sa Coke na 8 ounce guys. So sa lahat ng 8 ounce na benta natin ay 12 pesos na. Mapa Pepsi man o mapa Sprite ay 12 pesos na guys. So balikan po natin yung ating Mountain Dew. So tawag naman yung ating Mountain Dew. Napakaganda po ang kulay ng Mountain Dew at ito po yung ginagamit nilang pang display, pang recycle yung si Mountain Dew. So mag-ingat lang po tayo mag-stock sa Mountain Dew dahil mabilis lang po ma-expired ang kanyang expiration. So ang benta po natin dito ay 25 pesos na guys yung ating Mountain Dew. So napakasarap pong inumin si Mountain Dew, lalo-lalo na ngayon parating na po ang summer ay hindi po tayo magpapakawala dito sa ating tindahan dahil ito po yung paborito ng mga players dito sa ating court. Kaya hindi po tayo nagpapakawala ng Mountain Dew. Susunod po natin ito si Gatorade. Ang Gatorade po guys ay ito po ay isang electrolyte. So napakabenta, mabilis din po mabenta ito, lalo-lalo doon sa mga big time, yung mga sosyalin na mga nagja-jogging sa umaga ay bumibili po sila ng Gatorade, lalo-lalo na yung mga may sakit sa tiyan, yung nag-LBM ay bumibili po sila ng Gatorade. So ito po ang benta po natin dito ay 38 pesos na guys. Medyo may kamahalan na, tulad ng aking sinabi ay nagdadagdag po tayo para sa kuryente guys. So ayun ang ating Gatorade, nung maliit na Gatorade guys. So balik po tayo dito sa pinaka mabenta, super mabenta, yung ating mismo Coca-Cola. Ito po yung ating mismo Coca-Cola at napakahirap pong hanapin ito kapag summer dito sa amin dahil nagkakaubusan po ang Coca-Cola. Ito po yung ating mismong mabenta-mabenta dito sa ating tindahan. Meron din po siyang expiration date. Tulad nga ng aking sinabi, 25 pesos na rin po ang benta natin dito, kaparehas ng Mountain Dew. So hindi na po ito mahal pa po dun sa iba dahil 28 na, 27 na po ang benta dun sa iba o kaya 30 pesos na. Pero dito sa store natin ay 25 pesos lang guys. So ayun, balik natin kay Sito. Ito ang mabenta-mabenta kahit mapamatanda o mapabata ay ito po ay paboritong ihalo sa Sito Gin. So ayan yung ating Sito na ang flavor ay apples, nung apple na solo. So ito po yung mabenta dito sa ating tindahan. Ibang flavor na guys ay bihira na po tayo nagbebenta dahil ito po lagi ang hinahanap yung ating Sito. Ang ating benta dito ay 18 pesos na guys. So nag-start po tayo dati ng 15 pero hindi na po kaya ang 15 pesos, 18 pesos na po guys dahil mataas nga po ang bilihin ngayon. So ayan, balikan po natin ulit yung ating mismo ay yung ating Coca-Cola na tinatawag dito, yung maliit lang na Coca-Cola. Ang benta natin dito ay 15 pesos at talaga nga naman ito po yung mabenta-mabenta doon sa mga gustong lalaro dyan sa court guys. Ito po yung mabilis bilhin kahit saan ay kaya nilang dalhin ito yung mismong swakto na mismo. So ayun, ganun din yung ating Royal. So napaka benta po yung ating Royal kapag ka may mga bata. So pero ito guys, yung mga hindi po pwedeng ipasok dyan sa school. Sa elementary ay bawal po silang pasok ng Coke doon sa school. So ang mga allowed lang ay pwede yung Sito, pwede nilang dalhin yung Sito at saka yung mga Chuckie. Ayun po yung ating konting updated po dito sa ating mga inumin. Yung ating litro guys, ang bentahan po natin dyan ay 45 pesos na. Yung ating litro na Coke, yung ating 1.5 ay tinatawag dito 80 pesos na po yung isang ganyan na 1.5. So ayun po guys yung ating latest update dito sa ating Price update po tayo ng 2025. Ang ating tubig guys ay 25 pesos na rin to. Itong ganito, kalaki ng mineral ay 25 pesos na rin. Tulad nga ng aking sinabi ay nagtaas po tayo ng 2 pesos. Nag-increase na nga po tayo ng 2 pesos dahil guys ay mataas nga po yung ating business permit. So sana naiintindihan nyo ako. Ito guys ay disclaimer lang kung ano yung presyo ko dito at magkaroon kayo ng idea sa inyo. Magkakaiba po tayo ng ahente, magkakaiba po tayo ng lugar, ay depende po sa inyo kung baka gagayahin nyo yung aking presyo. Sa akin lang po guys ay dun sa binigay kong presyo ay hindi na po tayo talo, hindi na po tayo lugi at siguradong may papasok din tayong profit dito sa tindahan natin. So ayun lamang guys ang ating latest update, ang price update lang po tayo dito sa ating tindahan. Mega mega shout out sa lahat ng mga nag-comment doon sa last na upload ko. Maraming salamat sa inyo. Sa lahat mga OFW dyan na gusto ng mag-for good at mag-business, i-ano nyo yan guys, i-priority nyo yan dahil napakaganda po ngayon mag-start ng business ngayon 2025 guys. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!